May nagtanong po sa atin mga Lods, paano daw po malalaman sa itlog yung itik na lalaki o babae? Nasagot ko na po ito dati, pero para sa mga bagong followers natin, sasagutin po natin. May ilan po na nagsasabi, meron pa nga akong napanood sa YouTube, ang sabi niya ron, sa itlog daw, malalaman mo na daw ang babae at lalaki. Kapag ka raw matulis, gaya ho nito, eh barako daw yan. Kapag ka naman pabilog yung itlog, eh matik daw, babae daw po yan. Eh ako na ho magsasabi sa inyo mga Lods, sa marami ko na experience, hindi po totoo yun. Hindi po natin malalaman sa itlog kung yan po ay magiging babae o lalaki. Malalaman na lang po natin yan na babae o lalaki kapag ka lumabas na siya, mag, na, naging sisiw na siya. Wala po sa shape ng itlog o mismo sa itlog na malalaman natin ang babae at lalaki. Dahil mga Lods, halimbawa, uh, tatlong libo Lods yung final na sampa namin sa lamesa o table hatcher. Mostly kasi fifty fifty yun. Mag, kung three thousand ang lahat ng itlog, matik yun na magiging uh, lalaki nun, one five, ang magiging babae naman din nun, one five. Palagi po kasi uh, mga fifty, fifty percent yung nagiging babae at lalaki. By chance lang mga idol. By chance lang yung ano, gender po nitong mga ano natin, mga seho natin. Yun lamang po. Maraming salamat po.